Pasado alas dose na madaling araw noong Miyerkules, June five, makikita sa kuha ng C C T V ang paglalakad ng lalaking ito sa kahabaan ng barangay M R R Queen of Peace, Baguio City. Maya-maya, may kinuha ito sa kanyang likuran at nagmasid-masid sa nakaparadang van hanggang sa pinagbabasag nito ang mga salamin ng sasakyan. Pero sa pagdaan ng isang motorsiklo, pansamantala itong itinigil ng lalaki. Pero nang makalagpas ang motorsiklo, ipinagpatuloy ng lalaki ang pambabasag. Pasado alas dose na ng madaling araw nang matanggap ng barangay ang report sa insidente. Nang siyasatin ito, tumambad ang mga basag na salamin ng van.
Ah, ang tama nung sasakyan, isa sa harap, bawat bintana dito sa may left side at saka sa likod, basag.
Agad na nai-report sa Baguio City Police Office Station one ang pangyayari, pero hindi pa raw tiyak kung ano ang motibo ng lalaki. Nakilala na ng barangay ang lalaki sa C C T V, pero hindi muna nila ito isinapubliko.
Initially ay na-identify niya yung, kakilala niya po yung, yung, yung lalaki na bumasag doon sa salamin ng kanyang sasakyan.
May nakarinig kasi may nakakita rin eh. May nakari- nakarinig at nakakita doon sa sinasabi niya. Ang sabi niya daw, "Kala mo ah," ganun. Parang yung salitang akala mo ah, parang may galit.
Hindi pa tiyak ng P N P ang kabuang danyo sa insidente habang inaantay pa ang desisyon ng may-ari ng van kung magsasampa ito ng kaso. Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang may-ari ng sasakyan, pero tumanggi na silang humarap sa kamera. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.